Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Hi, Kuya Jazz nga pala. Basta sa buhay, masipag at matyaga lang tayo. Everything is possible.
For today's video, mag-harvest po tayo ng langka. Pero bago ang lahat, alam niyo ba kung saan nagmula ang langka? Alamin natin ang alamat ng langka.
Tara, samahan ninyo ako. Ikwento ko sa inyo ang alamat ng langka.
Noong unang panahon, ay mayroong isang dalagang natira sa Baryo Macarila na nangangalang Angka. Ulilang lubos na si Angka dahil namatay ang kanyang ina nang siya ay isilang nito. Samantalang ang kanyang ama naman ay nilamon ng dagat nang ito ay nangisda sa karagatan sa kasagsagang masama ang panahon. Kaya't lumaki na lamang siya sa kanyang lola Bebeng. Si Angka ay dalagang ubod ng bait at talino. Siya rin ay masipag, mapagbigay at matulungin. Sa madaling salita, siya ay may busilak na kalooban. Ngunit lagi din naman siyang tinutokso at kinukutya ng mga kabataan at bata sa kanilang baryo dahil sa kanyang panlabas na anyo at ubod ng pangit. Kung tawagin siya ng mga ito ay Angka, ang halimaw sa kakahuyan, dahil ang kanyang mukha ay nakakatakot. Ito ay puno ng tigahawat at hindi maipaliwanag na bagay. Ito rin ay ubod ng gaspang, tusok-tusok at nakakadiring hawakan. Ang kanyang itsura ay mistulang bituing walang ningning. Maging sa paaralan na siya rin ay tampulan ng tuksohan. Kaya ikinagulat ng lahat, isang araw si Angka ay ligawan ni Alberto. Si Alberto ang tinaguriang pinakamagandang lalaki sa kanilang paaralan at pinagkakaguluhan ng mga kababaihan sa Baryo Macarila maging sa mga kalapit pang baryo. Maging si Angka ay hindi makapaniwala nang ligawan siya ni Alberto. Dahil sa dinami-dami ng napakagandang dalaga sa buong paaralan at buong baryo, siya pa ang napiling ligawan nito. Para kay Angka, ang pag-aantay sa taong magmamahal sa kanya ay gaya ng pag-aantay ng 1,000 taon. Halos mamuti na ang kanyang buhok sa pag-aantay sa taong ito kaya hanggang tainga na lamang ang kanyang ngiti nang ibinigay niya kay Alberto ang matamis niyang animoy ibinigay na sa kanya ang korona ng kagandahan. Sa paaralan ay laging tumatabi si Alberto kay Angka. Napakabait nito sa kanya at kung tawagin siya nito ay langga. At tuwing sila ay maghihiwalay na, niyayakap nito si Angka at sinasabihan ng mahal na mahal kita. Gayon naman, mahal na mahal ni Angka si Alberto. Sana'y tapat ang iyong hangarin at ang tanging hiling ko sa Maykapal na tayo pa ay makalipas ang ilang buwan ng kanilang relasyon. Pumunta si Angka sa paaralan upang sorpresahin si Alberto sa kanilang tagpuan. Nang hindi sinasadyang marinig niya ang usapan ni Alberto at ng mga kaibigan nito. Alberto, ang galing mo talaga. Akalain mong mapaniwala mo si Angka na mahal mo siya.
Pero makapal din ang mukha niya ah. Isipin ba naman na magkakagusto sa isang halimaw na tulad niya ang isang prinsipe, lalaking pinapangarap ng mga babae. Pare, sige, panalo ka na sa pustahan. Ang galing mo, napaibig mo siya, wika ng kaibigan ni Alberto. Nang marinig ito ni Angka ay halos matunaw na siyang parang yelo sa kanyang kinatatayuan. Siya ay tumakbo palayo, nakita ito ni Alberto at siya ay sinundan. Tumakbo sa kakahuyan si Angka patungo sa itaas ng bundok at doon siya tumangis. Langit, ikaw ang saksi sa lahat ng aking paghihirap. Nagdurugo ang aking puso nang malamang pinaglalaruan lamang nila ang aking damdamin. Sigaw ni Angka. Hindi ako maganda, ngunit alam mo ang laman ng aking puso. Bakit kailangan mangyari ang lahat ng ito? Pagod na pagod na po ako sa pangungutya sa akin ng mga tao. Kamatayan, nasaan ka na? Wakasin mo na ang aking kapighatian. Kunin mo na ang aking buhay. Narinig sa buong mundo ang lakas ng kanyang sigaw. Dumadagundong ang langit. Bumuhos ang napakalakas na ulan at kumidlat. Si Angka ay binawian ng buhay. Hindi na siya naabutang buhay ni Alberto. Hindi nito nasabi na iyon ang unang plano. Ang paglaruan siya, ngunit totoong minahal niya ito dahil sa busilak niyang kalooban at tapat ang kanyang hangarin para kay Angka. Niyakap ni Alberto ang walang buhay na si Angka. Siya ay tumangis at halos malunod ang kanyang luha at nagwika, Angka, lahat ay aking gagawin, huwag ka lang mawalay sa akin. Ang aking pag-ibig ay abot hanggang langit. Tumigil ang pagdagundong ang langit. Tumila ang ulan. Lumiwanag ang buong paligid. Pinaniniwalaang nagkaroon ng kapayapaan si Angka. Inilibing ni Alberto si Angka sa lugar kung saan ito binawian ng buhay. Nalungkot ang buong baryo Makarila, lalo na ang mga matatanda nang malaman nilang wala na si Angka. Kalipas ang ilang araw, dinalaw ni Alberto at ng mga tao ang puntod ni Angka. Nagulat sila nang makita nila ang isang munting halaman na tumutubo mula dito. Inalagaan ito ni Alberto hanggang sa ito ay lumaki, naging isang puno at namunga. Nagulat din si Alberto at ang mga tao nang makita nila ang itsura ng bunga nito. Katulad ng mukha ni Angka, magaspang at maraming tusok-tusok. Ngunit nang kanila itong buksan at kainin, ang lasa nito ay ubod ng sarap at tamis, tulad din naman ng busilak na kalooban ni Angka. Naniniwala si Alberto na ang punong ito ay si Angka, ang kanyang pinakamamahal na babae. Kaya naman tinawag niya itong Langka, si Angka na kanyang langga. At simula noon, ang mga tao sa baryo ay nagbago. Hindi na sila nanlalait at natutong magmahalan. Natutuhan din nila na ang tunay na kagandahan ay hindi masusukat sa panlabas na kaanyuan, kundi sa busilak na kalooban. Higit sa lahat, ang tunay na kagandahan ay hindi makikita ng mga mata, kundi nararamdaman ng puso. At diyan po nagtatapos ang alamat ng langka. Sana po ay may natutunan kayo sa inyong panonood at pakikinig ng aking kwento. Maraming salamat po. Paalam!